So dito po sa third attempt namin, uh, sinusubukan na po namin magpaanak ng marami. Dati nagsimula kami sa tatlo. Sunod, apat yata, ano? Anim. Ngayon ay sampo na inahin ang aming paiitlogin.
Sa ikakukulong.
Yan. Ay, wala pa pala ako intro. So, nandito po ulit tayo ngayon sa hatchery. So, makikita nyo sa likod ko, ayan, kinukuha na nila ulit yung pituitary gland at saka yung testes ng lalaki. So, ganun po talaga ang mga lalaki, expendable. <laughs> So, hindi po naka, hindi ko pa, wag niyo nang pangarapin maging lalaking hito kasi kakatayin talaga kayo. Ayan. So, continuation po tayo ng ating breeding. So, ito nga pala yung mga kanina sinaksakan natin. May nangingitlog na raw po dyan. Ayan o. Ayun, nirilis na nga. Daming itlog. Sayang, sampo. So, mamaya, doon natin lalagay yan. So, in the meantime, dito muna tayo sa pagkuha.
Madugong labanan ng mga Pinoy.
Asan ba yung gloves ko? Nandito yung gloves ko, di ba? O naiuwi ko. O naiuwi ko pala.
Laki na ako siguro ng puso nun.
Yan, ako kukuha ng kwan.
Ano ba yan? Tibo.
Pituitary.
Matibo pa. May tinik eh. Uhu. Iho. Tibay. Asog mo konti ron. Lubang mapakalaki ng bungo. Dapat dyan pala gunting na yero pagka ganyan kalalaki. <laughs> Kaya,
Yan, cracking open. Ayun na.
nakita na ba? Baka ang makuha natin ay hindi supplementary, utak eh.
Pituitary.
Ano ba?
Pituitary. Oh, anong nangyari?
Eh, hirap na hirap akong sabihin. Ba't ba basag?
Yan. Nagbabasag.
Baka kaya sa pukpok ah. Eh, pero hindi, kalayo ng pukpok eh. Sa batok eh.
Ayun oh, bilog.
Ayan, buo. Buo.
Okay.
Ayan.
Baka piplip tari pa yun.
Hindi na. Utak na.
Ge. Ben. Pa. Hindi naman kasi sobrang kuryente. Baka...
Ayun, sasabog na yan ano.
Eh, itlog muna. Nakuha niya na?
Ha?
Nakuha niya na itlog?
Oh, pagdating sa itlog, mabilis. Ah! Ah, bigyan natin mga ultimatum. Eh, ang masama, eh, baka babae. Tinignan ba natin talaga rin ngayon, ha? Kung puro lalaki. Dapat pala, eh, pinagpa-practice ng mga doktor.
<laughs>
Napakatitip. Eh, tsaka guntingin lang.
Huwag mo na i-con.
Diyos ko.
I-up, close.
Diyos ko po, pagka ganito pala kalalaki.
Baka makakuha ako sa, ano yun? Ang batag doon? Gore. <laughs> Gore content. <laughs> Madugo. Kaya nilalayo ko lang eh.
Naka, hindi maganda itlog ni Re.
Anong kulay?
Hmm.
Nak, tuyot. O, di maganda ka nakain.
Ah, hindi.
Hindi, okay din.
Okay din.
Hmm, maliit lang. Ba't kalaki? Kaliliit na itlog, ano?
Liit na itlog ni Re. Hindi, meron talagang ganun.
Ay, naputol.
Ha?
Naputol yung testes. Yung pa yung dulo. Ah, kaya pala nilalapit mo kasi yung flashlight, ano?
Hmm.
Sige, lapit mo na rin. <laughs>
Hmm. Yeah. Nako, ganda ng litaw. Hmm. Litaw na litaw. Ang karburador.
Mhm.
Kasi maka
Napasag mo na yun.
huling pasag mo eh. Kawali ka pumasagot ng
Ah! <laughs>
tigas.
Ayaw talaga.
Yun. Malsa na.
Sarap po.
Kailangan gagalaw-galawin pala yan, no?
Kung may plais tayo.
Yun mo ito. Ayan na yan.
Kalito na ba? Eh, teka.
Yan na.
May buto masisira. Tanggalin pa yung buto. Charlie. Gilira mo lang din eh. Dito, dito, dito pakagatin na yan. Oh, ay.
Hop.
Maliit ang ano niya.
Ayos, mama.
Ayun. Bueno, puno ng laman. Ng balot ng parang shell. Ba? Oy, mababasag.
Mm.
Hindi, ganyan rin lang, Charlie. Gupitin mo na rin yung talento na yan, ano? Dito natin kunin. Aha, nabasag yata.
Naku, nabasag yata.
Ay, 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 nabasag, oh.
Naku, nabasag.
Hmm. Naloko. Kaya yan.
Yan.
Hindi, huwag mo na kunin. Baka tusaw na yun.
Ito nga yun. Wala na.
Dapat inyaangat na lang natin muna kasi nababasag ng karayom. Eh. Mahihina karburador.
Wala. Sayang.
Sayang.
Nahati sa gitna nung inaangat eh.
Matalit maan eh.
Nabalutan.
Mababalutan ng taba. Taba.
Ito, pwede pa yata.
Pwede pa yan. Lagay mo. Di kung hindi malusaw eh. Magagamit naman yan.
Hmm.
Patubig-tubig ka ngayon na yan.
Kalma nyo na rin yung iba. Tanggalan nyo na ng tubig. Kasi gunting dito.
Yeah, ito maliit. Marami rin itlog yung maliit eh. Tanggalin mo na rin Alvin yan.
Yung gunting. Ayun pala.
Patanggal na rin po. Oo, oh, tanggalin mo na ng tubig. Hindi yan. Ayaw. Buwan yun. Pero mas tanggal at hindi na puputok yun.
Yan. Ay, tumatalsik. Malakas ang katas. Sayang talsik na yun ah. So, stripping off itlog na tayo. Ginugupit po natin yung mga
Kaya hinawakan niya doon sa isang ulo, hahawakan mo sa buntot, ano?
testes na kinuha natin sa male catfish.
Hindi ubrang pumalag yan. Bubutihin yung Alvin, tatapon yung itlog. Ha?
So, ngayon po, ang magaganda po yung mga itlog ng ating nahuli. So, limang malalaki
Bibito yun, sigarilyo pa, hito.
so, ang ating kinatay.
Tama.
Limang lalaking malalaki. Tapos, babae, sampo.
Bukas. Ano pa na?
Di ba nagsasawa sa hito si Tita Ana?
Hindi. Pumunta rin eh.
Hindi, sa niluluto.
Hindi.
Nga ka mo nagsasawa ka na eh. Habang panahon na kamo tayo kakain ng hito. <laughs>
Hindi nga maubos yung isa, pampulutan.
Sarap yung ginagawa ni Mami ah. Kinukuhan. Ano yun? Si Dansoy nagluluto.
Luto doon sa...
Nininipisan.
Eh, yun nga, gano'n.
Minamantika.
Kaldereta.
Masarap yung huling niluto niya, yung kwan. Anong tawag dito? May gata.
Oh, yun nga. Yung kaldereta nga yun. Medyo kukunin mo muna sa mantika para piniri, pi, parang sasangkutsahin.
Parang piprito mo.
Tapos maanghang. Sarap.
Nakatibag ng isang pundador. Iniulam pa namin. Oh.
Hmm.
Isa lang yung tinira ko nun eh, di ba?
Hmm. Pangretiro na itong gunting na to. Ngayon ang gumupit.
Nakadata ka ba? Meron.
Ayun na signal.
Malansang malansang sa kapapaso naman. Puta.
Oh, pasa eh.
Hindi, yung babae, hindi naman, pero meron ding ano, malikot.
Basta tatakpan yung mata.
Yung masama ay takip-takip na yung matay. Pumapasagpan talaga, hindi mo naman obrang patay. Basain mo pa ano, konti yung...
Ayun. Pa ako na ako. Ayun po. Yan, piga. Okay na rin yata eh.
Okay.
Okay na.
Parang katas eh.
Dagdagan mo na lang ito, tito.
Huwag masyado marami.
Kamay ko.
Kapares yung ginawa natin nung nakaraan lang. Uy, buo pa yan.
Laman eh.
Okay na.
Okay na. Hmm, bawal magalaw. <laughs> Saan natin lalagay?
Soy, hawakan mo yung ano. Ito.
Ako sa palanggana.
Pwede. Ilayo mo ng konti. Ang soy.
Yo.
Nako. Pitik, pitik. Okay. Ano ba?
Balik.
Almin down. Balik. Asan yung maliit? Marami na rin itlog eh. Palipitan mo, Alvin, yung ano ng kailangan, hindi nagkakatubig.
Ang timbang, ang dami po ng uh, itlog or sa estimation po natin is, sabi po sa atin sa pag-aaral is one gram is equal to six hundred to nine hundred eggs.
Hindi, maski dyan mo na itapon yung tubig. Tapon mo muna yung tubig.
So kung meron po tayong, oh ito, oh, kalahating kilo na. Grabe, five hundred grams na yun.
Kalahati lang.
Ayan o, kalahating kilo na.
Pwede.
five hundred grams. Dami na niyan. Mabuti natin, yung five hundred grams po, times six hundred mo na lang. three hundred thousand na yan, tito.
Naku po, Diyos ko.
<laughs> Ay, sabihin na natin doon sa maximum, four hundred fifty thousand na yung kalahating kilo.
Kaya natin isisilid yan.
Ano? Paano po kaya namin alagaan yun sa tatlong, <laughs> sa tatlong, ano yun, tatlong bed yan? <laughs>
Hindi, magaganda itlog mo yun ah.
Kaya nga, maganda.
Marami.
Dami. Asan na itlog?
Meron.
Ayun, ayun pa.
Timbang may ikaw naman.
Ayan po, oh. Dami.
Kamata ngayon ng pusa.
Timbang po niya is halos half kilo. Hindi pa po kasi nakalebel eh. Pero halos uh, half kilo na rin po yan.
Dito.
Tatlong hito pa lang. Paano kaya pagka tatlong hita? Ay.
Ah, hawak. Kasi, hindi, huwag, huwag mo nang, kalmante muna.
Hawak sa buntot. Buntot.
Stay put.
Okay na, okay na.
Atras mo konti, atras mo konti. Tumatapon yung itlog. Sayang.
Yan lang ah.
Ah.
Dumudulas eh. Yeah.
Okay na, okay na.
Hindi, medyo mababait yan eh.
Yun na. May nilalamok na.
Ako, maberde itlog niya rin.
Ganda rin yan. Basta transparent. Ang hindi lang healthy itlog yung kwan. Ang tawag dito, yung kulay panat na. Kulay orange.
Mahina itlog niya rin.
Konti lang. Naiitlog na yata, ano? Meron na ba doon?
Oo, oh, meron pa eh.
Ito, ganda ng kuha nito. Kanina yung pangit ng flash na isa.
Wala na rin. Yung una kanina, ganda ng... Yung kasi yung talagang gravity yan eh.
Hmm. Eh, pinili natin yung malalaki. <laughs>
Hmm.
Ito po ay ang aming pangatlong attempt. Ay, hindi. Pangatlo na ba ito? Pangapat.
Pangatlo.
Pangatlo. So, dito po sa third attempt namin, uh, sinusubukan na po namin magpaanak ng marami. Dati, nagsimula kami sa tatlo. Sunod, apat yata, ano? Anim. Ngayon ay sampo na inahin ang aming paiitlogin.
Okay. Next. Dami.
Basta na may kamay ko. Kulang na sa dulas eh.
Caviar.
Pangapat na.
Mm-mm.
Teka pa. Ayan yung nakataob ang takip na yan.
Oh, kuha na. three-fourth na.
Hmm. Wala na talaga. Bigat na eh.
Okay.
Hindi, tingnan mo yung isa, yung malaki, yung medyo maligtugan dyan. Ah.
Ito. Ganun din. Magkas magkasing bigat pala.
Ang dami lang.
Oh. Wala isang kilo to.
Hmm. Maliit lang yung puwit ng planggana na yan.
Ito din.
Malaki puwit ng planggana na yan.
Mm, parehas.
Okay, halos parehas lang.
<laughs>
Sige, timplahin na. Kutsara. May kutsara, kutsara. Iisa lang ba yung kutsara?
Ah, lalagay ko na.
Hindi, lagyan mo na muna. Konti pa. Oops.
Dito, sa bike na. Ubusin ko na dito.
Konti pa rin.
Wala na.
Naging matagumpay ito. Baragado.
Yung mga baso eh.
Saka natin dadagdagan ng konting tubig. Eh, ano?
Di, ay, doon. four fifteen tayo naghalo. So, five fifteen. Oh, malapit na palang mag one minute. Gawin na nating five forty-five. <laughs>
Yan na po, hinilo na ang mga hito at hmm, yung magaling lumangoy.
Ba't pa ganyan? Yan pa ganyan. Ay, nakalimutan na natin oras. Okay na yan.
O, teka, ganunin muna. Medyo yung gitna niya eh. Baka gumilid lang. Sigurado ka?
Mm-mm.
Okay na.
Tanggalin muna yung kwan. Naka-flash ka ba yan?
Flashlight? Baka hindi ko makakita yung woodwood eh.
Mm-hmm. Ano yun?
Ano yun? Wala, binablang ng tubig. Magay muna.
Magkakadkad na po tayo. Kakadkad ko na.
Lagyan mo muna ng tubig dito.
Halika ko tubig.
Tapos patinginin, patinginin mo. Hindi, ilablob mo na.
Ha?
Lublob mo na. Yan, lagyan mo ng tubig. Tapos tatanggalin yung... Sige pa po, sige pa po.
Marami na eh.
Sige pa, itatapon dito.
Lumublo na.
Hindi, tatapon mo nga yung sobrang testis dito sa kanal. Patitiningin mo muna. Yan, dito, patingin, dito ka muna.
Ba't na hindi na tayo nagpatingin?
Dagdagan mo ng tubig. Sige pa. Sige pa. Hop. Parang ito, oh, tumining na. Tatanggalin yung testes.
Dito mo na ibinuhusan sa loob para na na eh. Umali. Tama na.
Dumi yan eh. Yan, lagay mo uli ng tubig para kumalat. Konting tubig lang. Kuya, pakuha nga yung flashlight ni... Ala na ba ibang flashlight?
Wala na.
Ala na.
Ayun po kuya, yung sa plastic. Hindi ako lang sa mesa.
Oo.
Pagka lumalab na, dadagdagan mo ng tubig dito.
Hindi. Hindi naman lumalab na.
Ay, pagka ano yung tawag doon, lumalapot pala.
Ayos lang.
Mm. Pwede mong panayin dyan. Ah. Isang kilo pa ito. Lalagay na ba ako dito? Kakamayin ko?
Sasama sa kamay. Charlie.
Ah, sasama ba?
Masama sa kamay.
Bukan ko.
Umidikit. Nasayang hindi dikit. Nung tayo nun eh.
Oo nga.
Tinignan ko nun eh.
Masama.
Masama.
Ah, ah, ah. Hawak mo na. Kailangan kutsara mahuhulog.
Napanay na ba?
Ha? Ah. Oops.
Nilagyan ko dyan, ah. Dito ka, dito ka.
Saan?
Binover na yun.
Kalahati dyan, ubusin mo na yan.
Ubusin ko na rin yun eh.
Opo.
Kaya isang
Isa't kalahati.
isang pan.
Nakalimutan natin yung pang-scoop dyan, ano. Kailangan yung malaki, yung pangkanin.
Di, diyan ba kami ilagay?
Dito.
Yan, namumuti.
Hindi, hindi. Malabo yung mata ko. Kaya namumuti pa rin.
Hindi, dito pa.
Hmm. Nagigilid na.
Yan, lagyan mo na dyan lahat eh.
Hindi, teka muna. Marami ito. Baka iri pa ay kapipisa ng gustuhan ng isang milyon eh.
Ang dami yata yung tubig. Bagay, marami naman itlog.
Humayo kayo, mapisa kayo.
Kaya pa.
Ah! Hay! Nakawala. Ayun ang bugok, ang puti.
Meron pa dito sa isa.
Hmm. Maliit kasi yung pisa niya.
Ah. Ay, yung ba'y bagong gawa mo?
Hmm.
Ano ko lang palang pupunla.
Hindi ka pala magpupula sa araw eh. <laughs> Sa gabi ka pala magpupula eh. <laughs> Nakita na ba eka kayo manananim ng gabi? <laughs>
Uy, Doctor Hollow Black. Parang tumami rin eh.
Nakakuha na tito itong mga kuha ano?
Ah.
Nakasecure na ng net.
Ah. Ah. Naghahanap naman na, ano dasoy? Ayan o.
Dito ba sa gitna yan? Diyan sa gitna na yan.
Hmm, isa na.
Umayo.
Tagumpay mo'y ipagkaloob.
Ah.
Ay, meron pa sabihin.
<laughs> Yan na. Yung gripa panda.
Eh, tako na, tako na. Whew! Diyos ko. Oh.
Tatanggal yung plastic.
Hindi, bibiling ko yung plastic.
Ha?
Binibiling ko yung plastic.
Ah, binibiling na lang.
Ito mo tayo dulo. Tingnan ka. Sabi.
Hmm?
Tanggalin mo. Iipit.
Ito pa.
Eh! Tingnan ka.
Bakit?
Huh.
Yan. Natapos na po tayo dun sa uh, pinisya po nating sampung babae at saka limang lalaki.
Abangan na lang po natin ang pagpapalang ipagkakaloob ng Ama.
Ayan, abangan na lang daw po natin, sabi nga ni Tito Mel. So, tingnan natin dito. Ewan ko kung makikita nyo pa sa may ilang ilaw. Ayan, time check. nine forty-five po tayo nagpapisa. So, natapos pala. So, nagsimula tayo mga alas nuwebe yata o eight thirty. Ayan. So, medyo marami po. Isang kilo tsaka isang kilo. Bali, parang, ayun, timbangin mo nga yung, kuwan, yung garapon, ay yung lalagyanan.
Bali, isang kilo kalahati lahat yan.
Halos kalahating kilo, ano? Ade, one, one and a half kilo. one thousand five hundred na lang po.
Charlie.
Ha?
Kakape po kayo.
Yo. Yo, makakatulog. <laughs> So, one thousand five hundred times nyo ng six hundred, yan po yung mga pinapisa natin.
Kung kasama niyo.
Dami. Dansa, gusto mo daw ba kape? Ayaw daw, mga kwan. Ayaw nervousin. <laughs> Ayan, sa susunod, yung ating apat na pond ay lalagyan din natin ng mga papisain. So, nakakon na po yan. Nire-ready na para sa sasabakin niyang pagpapaitlog. So, lahat po ng may gustong bumili ng fingerlings, yan, available na po sa amin soon. Mga kwan po yan. Ah, mga November siguro ang peak niyan. Pagka November, marami na po kaming may bibigay sa inyo. So, abangan nyo po yan. Bili na po kayo sa aming fingerlings. Tate Feeds, at saka Pulona. Yan. <laughs> Ang daming binibenta.
Fry.
<laughs> Oh, fry, yan. Hito fry. So, hanggang dito na lang po ulit itong aming pangatlong uh, attempt. So, kita-kita na lang po ulit tayo sa resulta. Abangan po natin yan sabay-sabay. Sige, bye-bye. Susunod po ulit. Like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye.